Asawa ay kubo lang ang bahay, kubo.
Oh.
Ay wala ngayong may isaing. Pagsaing eh. Sabi doon sa lalaki, "Tay, kawawa ng ating mga anak, tatanghali na eh, wala pang kakainin."
Oh.
Eh, sabi, "Hintay ka muna, ako'y lalabas." Kumbaga, gagawa ng paraan ng lalaki. Ay, nung dumating eh, mag-aalas 4 ng hapon, ay wala, ay ang wala pang dala. Walang dala. Walang luluto, eh, wala pang ano.
Nako po.
Sabi ng lalaki, "Wala talaga akong magawang paraan eh." Sabi ng babae, abot ng maliit na anak, "Ah, ikaw mag-alaga na rin, ako lalabas. Kahina-hina mo naman eh."
Oh.
Ah, anong daw eh, kalahating oras lang eh, dalawang sakong mga bigas.
Anong ginawa
ng babae? Ay, sabi daw nung lalaki, "Kagaling mo, mahal, saan mo nadali yan?" "Eh, ikaw lang naman ang mahina eh. Kala mo kung hindi mahapdi na ito, may malagkit pa." <laughs> Ay, nagpadali pa.
Nagpadali. Nagpadali ka, pare.
Ito, may malagkit pa kasi nadadali.
Ah! Nagpadali pala. Kiko, pare.
Sadya daw, sadya. Sa Batangas. Ay, taga Candelaria lalaki.
Dinugan?
Shout out sa mga taga Candelaria. Basher, labas.
Ah.
Nguya-nguya daw ng taga doon sa amin ay talagang hindi mapagtiis-pagtiis ang dinugang yung.
Oh.
Tapos na daw yung sabitan ng gabi, talagang nginunguya pa eh. Duralite palang tsinelas pare ay nilahok pa.
<laughs> Sa dinugan?
Duralite na tsinelas. Sa dinugan?
Ay, sa amin, Spartan.
Saka yung taga Candelaria, hindi. To, sa tula, sopas. No? Pan sopas.
Sopas?
Nihahalo sa dinugan. Taga Candelaria.
Ah, ah. Taga Candelaria si boss, ah. <laughs>